Testing nga natin. Uy, pwede. Dumating na nga pala yung inaantay natin na vendo machine. Bali, inabot na sila ng gabi bago sila makarating. Pero okay lang yun. Ang importante, dumating na. Kinabukasan, bali ito na nga pala itsura niya nung na-install na siya. Ganito nga pala yung pinaka-setup niya. Pero bago natin iti-testing, iba-backwash muna natin siya. Ang sabi sa akin ay backwash, rinse, tapos backwash ulit. Medyo matagal nga lang daw sa umpisa. Kasi kailangan muna malinis talaga yung pinaka-filter. Ayan, kung mapapansin nyo yung pinakatubig, may lumalabas na mga itim. Palagay ko ito yung parang carbon dun sa filter. Kaya kailangan muna i-backwash at i-rinse para mawala. Para pag nagamit na natin, malinis na siya. Hintayin lang natin to hanggang sa luminaw. Siguro inabot din ako mga thirty minutes. Pero sa umpisa lang daw to. At syempre, nung tapos na, susubukan na natin. Bali nagulog na ako ng fifteen, kaya lima na lang idadagdag ko. Kasi nakaset up to sa twenty per gallon. At tumatakbo yung timer natin, two minutes. Yan, naantayin lang natin siya. Pwede nyo rin siya i-post pag gusto nyo hugasan yung galon nyo. Bali yung una tsaka yung pangalawa, tinapon ko muna para sure na malinis yung lalabas na tubig sa mga susunod na gamit. Bali nakikita nyong parang malaki sa gilid niyang tangke, F R P siya, filter din.
Ikaw yung model.
At syempre, titikman na natin yan.
Titikman.
Ganito nga pala yung loob niya. May apat siyang filter. Yung unang filter, pangalawa, tsaka pangatlo, filter lang siya. At yung pang-apat, yung tinatawag na carbon. Meron din tong U V light para ma-sure na patay yung mikrobyo. At ito yung ginagamit pang tanggal kapag papalitan na natin yung filter. Meron na din siyang kasamang extra. Meron din siyang sarahan sa loob. Kapag hindi mo alam gamitin, meron ditong instruction sa gilid. Pwede mong sundan. Bali ayun yung makikita natin sa pinakababa ng ating machine. At ganito naman yung makikita natin sa pinakataas niya, kung saan nakalagay yung mga coin slot. Ito yung kailangan nating ingatan kasi bawal tumabasa. Kasi nga, yung mga wirings nandito. Kaya ang sabi sa akin, yung coin slot pwede natin takpan ng, ng plastic, pamprotekta. At ayan, kung makikita nyo, nandyan yung lagayan ng mga coins. At dyan din nakasaksak yung mga ilaw at mga U V light.
Kung mapapansin nyo, dalawa yung coin slot dyan. Yung isa, reserba lang. Pero tumatagal naman daw yan ng mga taon bago masira. Tapos sa lagayan ng galon, meron siyang makikita yung butas na drainage para kung sakaling umapaw, doon lang mapupunta yung tubig. Naisipan ko lang kumuha nito kasi magagamit din naman namin to eh. Bali ito na yung gagamitin naming inumin, kaya kailangan ko i-maintain malinis.